Good morning, guys! So, nandito pala tayo guys sa pinakagusto kong puntahan dito sa Japan, dito sa Ricoland Riders Community Land. So ito yung guys, pinaka heaven para sa mga riders dito.
Wow!
Tara, pasukin natin guys. Heaven. Wow, ang daming helmet. No? Hanap tayong helmet natin. Carbon fiber.
大丈夫？
Doon tayo sa mga part ng Arai and Shoei ng helmet. Yan o. Dami. Ano bang bagay sa Ducati? Yan o, kaganda ng mga helmet nila oh. Grabe, heaven. Yan, mga Shoei. Dito naman mga Arai. Ayan, hanggang dun. Dami pa niyan. Tapos, mga gloves, riding boots, riding gears na mga jacket, pants. Dami. <laughs> Grabe. Pera na lang kulang pambili.
Maliban nga pala sa mga riding gears guys, meron rin sila mga aftermarket parts. So pag pumunta ka rito, talagang mabubudol ka talaga dahil grabe, heaven talaga. So yan guys, test fit muna tayo, baka kasi masikip sa atin. Charan! Ngiting tagumpay!